Um, ayaw talagang banggitin, bay?
Mga kasama.
Bay?
Ayun na, ayun.
Sigurado ka?
Ayun na, ayun na, ayun na, ibanggit ng kasa. Kana lang akong Francis Estrada vlog. <laughs>
Ah, so ayan, ayaw mo ipabanggit na magkano binigay sa akin. Para sa akin, sigurado ka, bay? Ito, ang laking bagay nito, ma ah, bili ko na ito ng Jollibee.
Kita kami ni Japer Sniper ngayon.
Jollibee sa aking mga anak.
Dito na isa sa mga idol ko. Nagkalain mo yung nakita ko na agad yung <laughs> idol. Idol na idol, mabait to.
Bay, palit ka ginani, bay, oh.
Saan man?
Para sa'yo daw, mag ano.
Pila, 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 pila.
Ambot nagpila mo ni ako, ni ka nang gi gihatag naman ako.
Japer Sniper mga friends.
Unsay tawag nimo sa imong mga subscribers?
Kita na. Masigsaan mo, masigsaan mo. <laughs> Oh, bago pa man lagi.
Ha? Bago ba? Nag nagba-vlog na rin siya mga kasuwerd. Uh, ano siya, ano naman siya, buhay ng security driver kasi secu driver security siya.
Oh, bago pa. Oo. Mm.
Wala ka bang Armalite yun, bay? <laughs> Hawin mo sa itlog. Kuhaan mo na ako, bay. Uy, naagi ako sa una na habit na ko na, bay.
Ah.
Habit na ko na. Kanang mahawit ko sa itlog. Ay, huwag ka naman ginagawa na siguro.
Ah, nagkatol na ba?
Hindi mga kasol, pinadaan na niya ako dito kasi naiaabot nga daw siya sa akin. Akala ko kung ano.
Dito mga kasama, my friends, oh.
Binigyan niya ako ng cash. Para daw sa, eh, so, anak ko, sa akin man, magagamit.
Akalain mo yan.
Magagamit ko to kasi may mga lakad ako kahapon, bay. Dadagdag ko na lang to. Bay, idagdag ko na lang to, bay, yung binigay mo.
Di na, sa'yo na yan.
Hala, okay.
Basta sa sunod, magpa mga kasawords, ah, mag, pag umabot ng one thousand subscriber, magpa cellphone raffle din ako.
Oh. Para pag ng cellphone?
Oo.
Yan.
Basta umabot ng one thousand subscriber lang. Ganun lang din.
Eh, yung binigay mo sa akin, ano no?
Sa'yo yan, sa'yo yan.
Ano? <laughs>
Pang ano natin yan, pang McDo. <laughs>
Ah, salamat. <laughs> Ang hirap buhay yan. Ayan, so, ayan mga kasol, ah, sa bagay, malaki naman ang sahod mo. Mayaman niya, mayaman. Mayaman.
Yaman na walang pera.
Bay, kailan ba yung YouTube channel mo?
Ha?
Ayun yung YouTube channel.
Francis, Francis Estrada.
Hindi ang pangalan ng ano?
Oh, pala.
Ng YouTube channel mo?
Ayun lang eh. Hindi, hindi ko pa binago yan eh.
Francis Estrada.
Oo, oh, yun.
Ah, ayan, ayan, ilalagay natin yan. Francis Estrada.
Oo.
Yan, so buhay ng security driver yun, ang content niya.
Hmm.
So, yan, pag umabot ka ng one thousand subscribers,
Pwede one hundred thousand eh. <laughs>
sige. Pag umabot ka ng one thousand subscribers, cellphone, parapol.
Raffle, raffle. Uh, cellphone, cellphone.
Anong, anong cellphone?
Cellphone. Ah, depende kung anong mga ano ba.
Oppo, Vivo.
Pwede rin Oppo, ganyan. Hindi ko.
Oppo, oh, sige. Uy, mahal yun, Oppo.
Kano yun?
seven thousand yun, bay.
Ah, pwede rin. Wala problema yun.
Ah, sige. Ayan, deal.
Hmm.
Oo.
Um, hindi niya, ayaw niya kasing ipabanggit kung magkano yung binigay, inabot sa amin. Inabot sa akin cash ngayon eh.
Sikreto yun sa kanya kasi marami naman siyang natulungan.
Para sa amin daw. Yes.
Marami siyang effort na ginagawa para makatulong sa kapwa.
Salamat, bay.
Oo.
Ayan, so, oh, meron na naman, meron tayong challenge na naman.
Oo.
Si Francis, ano yun, bay?
Estrada.
Francis Estrada. Pag umabot siya ng one thousand subscribers, magpaparapol siya ng, ay magbibigay siya ng, ako na lang, magbigay ka ng seven thousand.
Oo.
So, yung seven thousand, ipaparapol natin. Cellphone?
Oh, cellphone, cellphone.
Sige, cellphone. Kasi yung iba kasi ang ginagawa ko, tinutulong ko sa ano, sa Taal yung nakasagsagan.
Depende kung ano mang maganda.
Pero marami pa eh, may mga, may mga pera pa tayo para sa Taal.
Ah, marami pa, marami.
Oo, na, na-vlog ko na yung ibang, ang dami.
Depende. Uh,
So ito, cellphone.
cellphone, cellphone.
<laughs>
Cellphone mga kaswords.
Ito kasi ma-, magkalapit lang kami, Dasmariñas lang kasi kaya eh, saktong nadaan, dinaanan ko na lang dito.
Oo. Mm.
Kaya ayan. Uy, bay, salamat talaga, bay.
Oh, thank you very much yan. Nagkita tayo eh. Ibang klase.
Ayaw mo talaga sabihin, Manginoon.
Ayok na, huwag na, huwag mo nang banggitin yan. Eh, para sa atin lang yan.
Sige. Ah, amin na yun.
Oo. For the boys, sa Word Sniper. <laughs> Sa Word Sniper.
Uy, bay, salamat, bay. Thank you, thank you.
Uh, thank you, bye.
Salamat.
Kikita natin.
Thank, thank you very much. Salamat, ah.
Oo. Thank you. Ikaw eh, maasahan ka talaga.
Still lang. Wow.
Believe din ako sa'yo. Napakabait mo.
Asa, asa?